Hello, masayang araw mga kapatid. Ayan. Oo, nandito tayo ngayon sa ating hometown, sa Salay, Misamis Oriental. Particular po dito sa ating tinatawag na Buswak Salay. Ayan, yan yung background niya mga kapatid. Yun. So, ganda, diba? Sama ko kayo mga kapatid, ikutin natin tong buong lugar ng Buswak Salay. Let's go. Yun. So, ito yung kabuuan mga kapatid. Alright. So, well developed na ito. Ang kagandahan dito, habang mamamasyal ka, ay mae-enjoy mo rin ang magandang tanawin sa dagat. Dahil tabing dagat lang ito. Actually, pagkakaalam ko, eh, nireclaim nila ito ng L G U ng Salay. Yun. So, ito yung Buswak Salay. Yeah. Yun. So, tara. Ikot pa tayo mga kapatid sa buong lugar ng Buswak Salay. Let's go. So, mapapansin natin mga kapatid sa ngayon, wala pa masyadong tao dahil maaga pa. Oo. So, usually nito, pagka gabi, napakaraming tao na dito. Marami nang tumatambay dito. Kung makikita nyo dyan, no, maraming mga tindahan na nagbebenta ng mga, mga pagkain. Kumpleto, may mga upuan. So kung gusto nyo mag-relax dyan, pwedeng pwede po. Diba? So sa ngayon, wala pa lang tayong makita mga pagkain. So, dahil umaga pa. Mm-hmm. Pero enjoy lang muna natin pansamantala ngayong umaga na ito ang kagandahan ng Buswak Salay, mga kapatid. Welcome po sa ating hometown, ang Salay, Misamis Oriental. Ayan. Ganda, no? Tara, tara. Ikot pa tayo, ikot. Napakatahimik ng dagat, oh. Walang alon, mga kapatid, oh. Oo. Oh, may amusement pala dito, oh. Amusement park. Welcome, Senator Bong Go. Ay, makikita mo.
Ayan, oh. So, hindi pa nagbukas to. Ayos sana kung palagay ko magbukas ito gabi. Bagong gawa lang ito, oh. Kay Senator Bong Go pala ito, mga kapatid. Ayan, oh. Oo.
Treinta, twenty. Murag twenty ang bata, treinta ang dako.
Hmm?
Kaya one fifty rin ang skybike. Sa lugar ng skybike, kaya na
Ayan mga kapatid, oh. Senator Bong Go. Ayan, oh.
Baker ride.
Try natin i-zoom.
Three years old,
Welcome, Senator Bong Go. Amusement Park. Yan. Oo.
All package.
Ayan. Daghang salamat sa kanunay nga suporta sa Kalamboan sa Salay. Yan yung mga available na pwedeng mai-enjoy sa amusement park na ito. Oh, ganda oh.
Morning kay ni Inday na amusement ang Salay.
Oh, ayan yung ano nila oh. So, Salay Amusement Park, entrance fee. Ayan, three years old, yan.
three hundred.
Dili.
Way labot ang skybike. Nano all rides package.
One, one hundred, one fifty, two hundred.
So, lahat. Yun, mura lang. Oo, may enjoy mo na.
Ano na lang?
Oh, Skybike Tower. Oh, round trip oh, two hundred.
Adi mo kumak.
All rides packages. So, all rides na lang.
Yung musakay di ka
All rides mo na lang yan. All rides package, three hundred. Bayad ka three hundred. Nandyan na lahat.
Bitaw, makasave
So, unlimited na.
Iko ni ka.
four hundred man ito.
No?
Oh, kung magbayad ka lang ng three hundred mga kapatid, ma-avail mo na lahat na package ng rides na yan. Yon. Oo. Palagay ko, meron din silang uh, zip line.
Wala.
Yan, zip line, oh.
Dili na zipline mo na sa kwan.
Mura sa skybike lagi. Skybike. Tao ko kay. Tara oh, picture oh, tanaw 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 pod.
Ha?
Mura man ang tanan ride.
Ay, oo, hindi pala zip line yan. Skybike.
Kaya pag musakay mo skybike ka two hundred, ikaw man mismo musakay, gusto ka pero picture lang nimo.
Pwede. Pwede. Oo. Ayan, so may enjoy mo na yung kagandahan ng lahat ng view ng Buswak Salay.
Ito.
Kung gusto mo mag-enjoy sa amusement park dito, ayan, pwede pwede po mga kapatid.
Di mo ko magsakay kay ikaw raman. Papa mag-picture naman na siya na mo kanang skybike.
Yun, no?
Di ka mo sakay ng
So ganda, ganda ng Buswak Salay na ngayon, no? So sa lahat ng mga visitors dyan na mahilig sa mga amusement park at gustong manood sa mga views na napakagandang tanawin, daan lang kayo sa Salay, Misamis Oriental, Buswak. Yan, Buswak. Salay, Misamis Oriental, Buswak. So ito yung view. Ayan, ikot natin. Hmm, yan. Buswak Salay.
Picture na.
picture ba pa?
Eh, kaya nag-live na siya dire.
Yon.
Ali, tara.
Pa ikaw na pud picture pa.
Ali, go.
Oh, ta.
Uh, wala lang nakasulat dito, no, kung ano oras siya magbukas.
Dito, dito. Dito ta atubang.
At saka unlimited na siguro, no, kung papasok tayo diyan.
Nga, dito ko.
So kahit na anong oras na tayo lumabas, no? Ayan. Welcome Senator Bong Go Amusement Park.
O, day, unsa man day? Wala man siguro day amo tong naba kay kwarta pila man ato tanan.
Yon.
Ah, oh, sige. Upat to day, upat.
Alright mga kapatid. Ayan. So na-enjoy na natin ang buong view ng Buswak Salay at saka yung Senator Bong Go Amusement Park.
three sixty tanan. Ha?
Sana next time na balik natin dito, i-tiyempo natin na magbubukas na yung amusement park nila para makapanood tayo, no?
Day sa day ha.
Makapasok tayo sa loob at maisama ko kayo.
Tanaw sa nako day.
Alright mga kapatid, hanggang dito na lang ang ating vlog ngayong araw na ito. Maraming salamat po sa inyong panonood. Uh, see you next time.
Day?
Bye-bye everyone. God bless.